Pagtatanggol sa wikang Filipino, tungkulin ng bawat Pilipino. Ako po ay narito upang ating pag-usapan ang isang napakahalagang aspeto ng ating pagka-Pilipino, ang ating sariling wika, wikang Filipino. Ngunit ano nga ba ang wikang Filipino?
Ang wikang Filipino ay ang pambansang wika ng Pilipinas. Ito ang wikang ginagamit ng nakakaraming tao sa bansa at sa pamamagitan nito ay nagkakaintindihan ang mga tao sa bansang Pilipinas. Sa bawat sulok ng bansa, nararanasan natin ang kahalagahan ng pagmamahal sa ating sariling wika. Ito'y hindi lamang simpleng pag-uusap, ito'y pagpapahayag ng ating kultura, kasaysayan, at pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Bawat Pilipino ay may mahalagang papel sa pagpapalaganap at pagpapahalaga sa ating wika. Paano natin ito magagawa? Una, itaguyod ang paggamit ng Filipino sa pang-araw-araw na buhay. Pangalawa, suportahan natin ang mga programa at proyekto na naglalayong mapanatili at mapalaganap ang ating wika. Higit sa lahat, mahalaga ang ating pagtuturo sa mga sumusunod na henerasyon.
Magkaisa tayo sa pagtupad ng ating tungkulin bilang mga tagapagtanggol ng wikang Filipino. Sa pagmamahal sa ating wika, ipinapakita natin ang pagmamahal natin sa ating bansa at pagiging tunay na Pilipino.
Maraming salamat po at muli ako si Jesalo Asuncion na naniniwala sa kasabihang ang wika ay siyang nagpapahayag ng mga kaisipan at mithiin ng isang bayan.